Sa maniwala kayo't sa hindi, ay piso lang ang binayaran ko dito sa dress na to. Itong terno shirt short, itong wig na bangs, at itong 6 set ng kitchen knife. So hi guys! So for today's video nga, ay sabay-sabay na nagdatingan tong mga order natin. Ito ay tigpipiso lang. Yung iba nga free lang eh. So ito ay from Lazada and Shopee. And then iba-iba syempre yung phone na to kasi nakita ko dun sa phone ko na piso lang yung mga item. So nagtry akong i-check out and voila, nakita ko na piso nga lang talaga yung una kong in-order and which is yung terno shirt short. So yun yung aking unang in-order. And then syempre hindi na tayo pwedeng umorder kaya gumamit ako ng ibang phone dun sa nanay ko, dun sa kapatid ko, and then dun sa jowa ko. And lahat sila ay tagpipiso lang and yung isa ay free. So yan, buksan na natin. Ito yung una kong binuksan. Ito yung 6 set ng kitchen knife. So sobrang ganda nito guys. Sobrang pwedeng-pwede na tong pangregalo. As in, sobrang ganda and matalas din yung mga kutsilyo niya. So ito sobrang ganda ng kitchen knife na to. As in, meron akong nabili nito dati sa Hong Kong pero sobrang mahal naman. Pero same lang sila. Same lang sila ng kulay, ng itsura. Medyo manipis nga lang compared sa nabili ko kasi medyo pricey naman talaga yung nabili ko. Pero yung kabuuan is halos pareho lang. Ito, piso lang. So, ang laking tipid. And magagamit naman talaga naman siya sa pagka maghihiwa tayo ng ating mga lulutuing mga gulay. Ganon. Yan, kung saan saan. And may bread knife din. Kompleto yan. May iba't ibang laki or size ng kutsilyo. Merong gunting and meron ding peeler. And syempre, dahil nga naikwento ko na piso lang to, ay may nagpa check out din sa akin ito dun sa kanilang cellphone. And legit, piso pa rin dun sa cellphone nila. Kaya naman naka-order na sila. And I don't know kung dumating na, pero tinulungan ko siya na maka-order ng piso na kitchen knife. Okay, for the next item, ito yung bubuksan natin. So, yan. Ito, I think ito yung free. Free lang yata siya. Na, ito yata yung terno. I think ito yung terno na in-order ko dun sa mismong phone ko. Sobrang ganda, ang gandang-ganda ako dun sa tela na to nung nabuksan ko. As in, hindi ka makapaniwala na piso ko lang siya nakuha kasi nga bukod sa terno na siya is ang ganda ng tela at ang ganda din ng design. So makikita nyo guys. Ah, diba? Ayan. Yan siya. Super cute and maaliwalas talaga. Malamig siya sa katawan pagsuot. Ah, diba? So plus size yan. Huwag na kayong magtaka kung bakit malaki kasi plus size na ako. <laughs> Charot, charot. So, ayan. So, diba? Piso. Maraming iba't ibang design and color yang dun sa nabilhan kong shop. So, pwede nyo siyang i-check out doon. So, makikita nyo, ilalagay ko dyan yung shop na pinagbilhan ko and kung magkano yung price. And then ito yung wig. Ito yung bangs. Sobrang gusto-gusto ko talaga magka-bangs. Kaya lang takot na takot ba naman ako na kung ano yung kalalabasan. Kaya ito, kumuha ako ng wig na bangs. Eh, gusto kong itry. Actually, nakapag-bangs na naman ako before. Medyo humaba nga lang. Pero natatakot kasi akong gupitin siya na hindi ko magugustuhan yung resulta. Kaya umorder na lang ako ng wig na kakulay ng aking buhok. So, let's see. Itatry natin kung bagay ba sa akin ang may bangs. So, dahil piso nga lang tong bangs na to, is maganda siya. Hindi siya yung tipo ng bangs na gusot-gusot or madaling maglugas-lugas yung buhok niya. As in, sobrang ganda. So, worth it. Worth it talaga yung piso. <laughs> So, ilalagay ko ulit yung resibo kung saan shop ko binili. Ayan, try natin. <laughs> Mukha akong ano. <laughs> O, di ba? Oh, cute. Super cute, di ba? Oh. Yan, yan. Ganyan, ganyan yung gusto kong design ng bangs. Natatakot lang talaga akong gupitin yung sariling buhok ko kasi baka, alam niyo na, iba yung kalabasan, yung expected versus reality, ganyan. So, okay, next na sa bubuksan natin itong ating last. Ito ay from Lazada. So, ito I think yung dress. So, ginamit ko yung cellphone ng kapatid ko dito para mako-order nitong dress na to. So, super cute ng dress. Actually, naghahanap lang talaga ako ng oversized t-shirt. Kasi yun yung mga trip kong suotin ngayon kasi nga <laughs> sobrang init. Kaya lang wala akong mahanap na tagpipisong oversized t-shirt. So, ito na lang yung kinuha ko. So, super cute din ng design niya. And, yun, I think may bayad ako dito. Piso lang siya, kaya lang yung shipping fee, parang 6 pesos. So, nagbayad ako dito ng 7 pesos. But it's okay kasi nga <laughs> 7 pesos, meron ka ng cute na dress, di ba? So, yan ang cute pa ng design niya. May meow-meow pa. O, yan. So, yan yung mga trip ko na malalaki. So, magmumukha naman siyang oversized shirt sa akin, kahit pa-dress yan. So, yun. Ito yung mga nakuha natin, di ba? So, sa halagang piso lang, guys, is meron na tayong masusuot. <laughs> Masusuot yan. Piso, piso. So, technique lang dyan is kung iisa yung cellphone nyo, hiramin nyo yung cellphone ng kapatid nyo, cellphone ng nanay nyo, cellphone ng jowa nyo, and kung kani-kaninong cellphone. Tapos i-check nyo kung naka-sale ba yung mga item doon sa inyong Shopee and Lazada. Yun lang, guys. Thank you for watching!